Alam mo ba na bawat buto na itinatanim natin ay may kakayahang magbigay ng pagkain, hanap buhay at kaligtasan sa ating kapaligiran? Pero, paano nga ba natin masusulit ang simpleng pagtatanim para makatulong sa tao, hayop at kalikasan? Tara, alamin natin! Magandang araw, Grade 4 learners. Ako si Teacher Waven. At ngayong linggo, pag-uusapan natin ang agrikultura, mga sangay nito, at iba't ibang natural at alternatibong pamamaraan ng paghahalaman. Sa pagtatapos ng ating aralin, makakaya ninyong ipaliwanag ang kahulugan ng agrikultura at ang mga sangay nito. Kilalanin ang natural at alternatibong pamamaraan ng pagtatanim. Ipakita ang kahalagahan ng paghahalaman sa tao, hayop at kalikasan. Para magsimula, isipin natin ang salitang agrikultura. Kapag narinig mo ito, ano ang mga salitang pumapasok agad sa isipan mo? Marahil ay maiisip mo ang lupa, panim, hayop, pagkain, hanap buhay. Tama, lahat ng ito ay konektado sa agrikultura. Ang agrikultura ay hindi lang basta pagtatanim, ito ay agham, sining at proseso ng pag-aalaga ng lupa, halaman at hayop upang makalikha ng pagkain at iba pang pangangailangan ng tao. May tatlong sangay ang agrikultura. Una, horticulture o paghahalaman, tumutok sa pagtatanim ng mga pangunahing pananim gaya ng mais, niyog, tubo, at saging. Ito ay pinagkukunan ng pagkain at produkto para sa bansa at sa ibang bansa. Agronomiya o palalinangang halaman. Pag-aaral ng lupa at pagpapahusay ng ani. Dito iniisip kung paano magiging mas mabunga at masustansya ang pananim. Forestry o paggugubat, pangangalaga at paglinang ng kagubatan upang makuha ang mga produktong gaya ng kahoy, plywood at veneer. Sa natural na pamamaraan ng pagtatanim, may dalawang pangunahing paraan: tuwirang pagtatanim. Diretsong ihulog ang binhi sa lupa kung saan ito tutubo. Halimbawa, labanos, patola, kalabasa. Di tuwirang pagtatanim. Itanim muna sa seed box, saka ilipat sa lupa kapag handa na. Halimbawa, kamatis, kalamansi, katakataka. Sa natural na paraan, mas masustansya, mas mura, at mas madali. May iba't ibang teknik para masulit ang lupa. Intercropping, pagtatanim ng dalawa o higit pang uri ng pananim sa iisang taniman para mas marami ang ani. Contour farming, pagtatanim pabalagbag sa padausdos na lupa upang maiwasan ang erosyon.
Multiple farming, pagtatanim ng maraming uri ng halaman sa loob ng isang taon sa parehong lugar. Pro tip: piliin ang teknik depende sa lupa, panahon at uri ng pananim. Sa modernong panahon, kahit maliit ang espasyo, pwedeng magtanim gamit ang mga alternatibong paraan. Urban gardening, pagtatanim sa mga syudad o urban areas. Containerized gardening, paggamit ng paso, lata o bote bilang taniman. Vertical gardening, pagtatanim sa pader o patayong espasyo para sa dekorasyon at pagkain. Hydroponics, pagtatanim gamit ang tubig na may sustansya imbis na lupa. Aquaponics, pagsasama ng pagtatanim at pag-aalaga ng isda. Aeroponics, pagtatanim na nakabitin ang ugat at dinidiligan ng nutrient mist. Bakit nga ba mahalaga ang paghahalaman? Nagbibigay ng sariwang pagkain, pinagmumulan ng gamot, nakakapagbigay ng hanap buhay, nagsisilbing filter ng hangin at tubig, nakakatulong sa pag-iwas sa baha at landslide, nagpapaganda ng ating kapaligiran. Kagamitan at kasangkapan sa paghahalaman at paraan ng pag-iingat sa mga ito. Asarol, pambungkal ng lupa. Piko, pangbungkal sa matigas na lupa. Kalaykay, ginagamit sa pagpapantay ng lupa at paghihiwalay ng bato sa lupa. Trowel, ginagamit sa paglilipat ng punla, pagpapaluwag ng lupa at pagtatabon. Itak, pamutol sa mga sanga at puno ng malalaking halaman. Bareta, ginagamit sa paghuhukay ng malalaking bato at tuod ng kahoy. Karet, pamputol ng mataas na damo. Palakol, pamputol ng malalaking kahoy. Regadera, pandilig ng mga halaman. Timba, panghakot ng tubig na pandilig. Kartilya, lalagyan at panghakot ng lupa at kagamitan. Kahong kahoy, lalagyan ng lupa na maaari ring pagtaniman. Dulos, pantanggal ng damo sa halamanan at pampaluwag sa lupa. Kapag naghahalaman, siguraduhin, gumamit ng maayos na kagamitan, magsuot ng tamang damit pantrabaho, maghugas ng kamay pagkatapos magtrabaho.
Isipin mo kung anong pamamaraan ng pagtatanim ang babagay sa iyong bahay. Isulat at ipaliwanag sa inyong journal. At iyan ang ating aralin tungkol sa agrikultura at iba't ibang pamamaraan ng pagtatanim. Tandaan, ang pagtatanim ay hindi lang para sa ngayon, ito ay regalo para sa kinabukasan. Kung gusto mo pang matuto ng mas maraming aralin tulad nito, i-like, i-share, at mag-subscribe sa aking channel, Study Buddy PH. Click mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Maraming salamat at hanggang sa susunod na pagtatanim, ka-Study Buddy.